So what's up na naman mga idol? So for today's video mga idol, so ito nga pala ay mayroon kaming pupuntahan nga pala mga idol. Ito nga pala mga idol ay kasama tong mga to. Sila, yun, yan, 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 yan. Kasama ko nga pala ang ating cameraman na si Christine Pogi. Ayan, at saka ito si Clarissa. Balita ko mga idol ay marami daw napunta doon mga tao diyan sa dagatan mga idol. Apolloña mga idol, sa kainan diyan sa dagatan. Malapit lang mga idol. So kahit lakarin mga idol ay makakapunta kami. Pero mga idol ay magsiservice na kami. Yung aming pagulpul na service mga idol na motor na may kulong-kulong.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Ayan, so sana dadalhin ko ito mga idol eh. At tutugtog, magpe-perform sana doon eh. Ngunit di makakatugtog doon mga idol dahil mayroon doon kantahan. Kantahan yung medyo video okay mga idol. Wah. Ako atang bruho mga idol. Ayan, so let's go tayo mga idol. Wala na masyadong maraming intro. Nahaba, hindi na ikli. Let's go! So mga idol, nandito na nga pala kami mga idol. So let's go na tayo. Wala na maraming intro mga idol kasi pag maraming intro mga idol ay lalong nahaba mga idol. Wala namang katuturan mga idol. Kaya let's go na tayo mga idol. Ayan, nito, mayroong tumutunog mga idol, tumutugtog mga idol. Let's go!
Hello. Ah, sir, magandang gabi sa iyo. Ah, nandito na kami. <laughs>
Thank you.
Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Ay. Paring Ruel, magandang gabi sa iyo. <laughs> Shout out. Hi, ma'am. Good evening. Ayan si ma'am.
Kape na kayo? Ay, ang dami. Ay, ang tao. Para tayo nasa Max na rin. Ang dami tao. Tagal. Na yo. Hindi na makausap. Dadalawa eh.
Alam mo, yung nauwi, natulog pagkakarating doon sa kanila, tulog na agad sa pagod. Oh,
First G, kumain ka na. Ayan, yan, ini, kumain na. Ayan mga idol, so tayo kumain mga idol. Ayan, napakasarap nito. Meron pang, ang tawag nga, french fries, ano? Ayan. Magandang gabi sa inyong lahat. So ayun mga idol, napakita ko na sa inyo yung mga ano dito sa kainan, dito sa Barangay Dagatan, Dolores, Quezon mga idol. So bago ang lahat, ay shoutout sa inyong lahat. So sinashoutout ko nga pala ang punong kamiyoran dito sa Barangay Dolores, Quezon mga idol. Mayor Orlando, ayan, ayan, sa mga kapitan, sa mga barangay, mga kapulisan. So lahat-lahat na, everyone, ay shoutout sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. At maraming maraming salamat sa ating Apolloña. Ayan, dito po to sa Dagatan mga idol. Dito sa Dagatan, Dolores, Quezon. So mga idol, so thank you. God bless more blessing and God bless mga idol. Maray, nabanggi, saindo, gabos mga amigo.